Ano mga kalingap, bibili po tayo ngayon ng gatas para sa grocery po natin. Meron tayong pupuntahan na matanda. Ayun, may bibilan pati tayong yung kay Lola po. Ano, bibilan natin ng tinapay para meron siyang pagkain at saka gatas, bigas. Ayan po mga kalingap, bibilan po natin ng orange. Ayan po, meron na po tayong bigas mga kalingap. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sa ngayon po, nandito po tayo ulit sa ating mga liblib liblib. <laughs> Dito po tayo sa liblib na lugar. Ano, ayun, kung makikita nyo ho, at meron ho tayo ditong pupuntahan ho, ano na talagang kuwan na po siya. More than 90 years old na po siya. At meron po tayong mga dala na grocery at bigas ano po. At ayun mga kalingap, samahan ho natin. Samahan nyo ako para mapuntahan ho natin. At bago ho ang lahat, ha, shout out po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po mga kalingap, ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Huwag natin kalimutan na suportahan. Sana po samahan nyo po ako sa lahat ng pinupuntahan po natin ng mga karapat dapat pong tulungan mga kalingap. Ito po ang oras po ano para magtulungan tayo. Huwag na po tayong mag-isip-isip nung kung ano-ano pa. At sana po kung magbibigay po kayo mga kalingap ano, sana po bukal po sa inyong kalooban. Ano po, marami pong salamat. Ayan po sa
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dom.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios
Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan.
Sa ngayon po mga kalingap ay naglalakad lang po kami. Kasi medyo hindi maganda yung daan ano po, kaya may dala po kami ngayon na grocery at itong bigas. Kaya po mga kalingap, samahan nyo kami.
Ayan po mga kalingap, ito po na naman tayo. Nasa liblib po tayo, ano. Ayan. Ayun. Wala atang. Ay, wala nang tao. Ayan po mga kalingap. Dito lang po si nanay. Bingi yan eh. Hello po, La. Hello po. Ayan mga kalingap, ito po yung
Ano mo dyan sa kabila? Kasi dinadaanan ko na.
Ayan po mga kalingap, nandito daw po siya sa loob. Ayan po, oh, mga tao tumba na to. Hello po, La. La. Po. Ayan po mga kalingap. Nandito po si Lola. Nandyan daw. Nandyan. Ayan si Lola.
Lola, akala namin wala ng tao.
Hindi nakamahin ang pandinig niya. Hello po, La.
La, kamusta?
Mano po?
Ano lang? Ano po?
Ano po, hindi nyo na ako nakilala?
Hindi mo kami natandaan?
Hindi mo,
Matagal na kasi.
Medyo po.
Sila.
Po. Kuwan po, isang tigahanga nyo, La. Isa pong tagahanga nyo. Isang tagahanga nyo. <laughs> Ay, dito ka po, La. Ano po ito? Nabubuksan ito?
Wait a minute.
Ay. Uy. May
Yeah, mo kasi.
Okay la, pwede po. Upo po kayo.
Yeah, we'll sit down.
Okay la. Yan po si Lola mga kalingap. Siya po ay English speaking. La, you remember me?
Yeah.
Ngayon la, ano po la, kumusta na po kayo?
Ay, ito din man, nagbabago.
Ganun pa rin po? Ayun. La, itong bahay mo, oh, parang magigiba na po, oh.
Magigiba na nga ni po. Where is your promise? You want me to bet?
Ah, na-remember
Oh, tingnan mo po, oh, nakalimutan. La, pasensya na po, ano, na, so, nadating pa lang po ako kaya ngayon po binabalikan ko na yung mga Dapat pong balikan. Ano la? Ano po? Pwede pa po natin i-celebrate yung birthday nyo kahit na late na.
Pwede.
<laughs> Tinawa sila.
September
Nakuha mo pa pala yung kwan ko ano, yung promise ko sa'yo na yung pansit. Ano po, may promise pala ako. January po ang kwan mo ano, yung birthday mo?
Oo, January 25.
Oo, 35. Oy.
25. Sobra naman sa
Sumobra po yung sa kalendaryo la.
25. January 25.
Oh, kasi po ano na medyo January wala pa tayo. Kararating lang po namin ngayon la. Kaya ito po kahit na matagal kaming nawala ano po, nandito kami ulit babalik at nandito muli kami sa yung harapan. At yun nga la, meron po kaming pasalubong muna po sa iyo ano. May pasalubong po kami
Wala, may bigas po la.
bigas sa iyo. Tapos
Ay, oo, wala kami na bigas.
Konting grocery Mga gatas, tinapay po.
Tapos counting grocery po la. May gatas po dyan, tapos yung may prutas ka po, gatas.
Ka po dyan.
Ayan, labuti na lang po. <laughs> Ano po la, kumusta na yung kuan mo dito? Akala ko nga wala ka na dito dahil yung bahay mo po, oh.
Ay, turuan na maray.
talagang Po, Tuluan ng masyado.
Turuan na. Oo. Dapat palitan.
Palitan na talaga. Oh,
Ilan na po kayo ngayon? Ilan na edad ninyo la?
Ay, 20, 24.
94.
24.
2024.
2024.
Ay, 90, ano ba?
20, 24 edad ko. Age of world.
It's a world. Ngayon, 2024.
Yeah.
Tapos, anong year yun la? 19, ano? 1924? Ah, 1924, tapos ngayon 2024. Ano nga natin kung ilang ano na si Lola.
Ano na po kinakain nyo ngayon la?
Wala.
Wala kayong kinakain. Awa man si Lola po mga kalinga.
Kung may nagbigay, makakakan.
Ayan po.
Kung wala, di wala. I sleep only without eating.
Ay,
You can sleep without eating la?
Yeah?
You can sleep without eating?
Sleep only without eating. Suppose,
Na lang daw siya.
Mabuti na lang po la, nandito po ako. Ano, bumalik na po ako para...
Maray nga nagbalik ka po.
Hinintay mo pa ako la? Hinintay mo pa ba ako? Bakit sabi mo kanina eh, Kwan, hindi mo ako nakilala kanina. Tama-tama po la, makakakuha ka na ng 100,000 from government.
Wala, tiniwalag na ako.
Hindi, malakas ka pa po, pwede pa. Maabot mo pa yun.
Ay, inalis na nga niya ako dun sa citizen.
Saan po? Oh.
Bakit?
Dapat pensionado na ako doon.
Oh.
Oh, eh bakit po inalis?
Nothing. Taken me out.
Nakuha mo na lahat? Hmm?
No.
Bakit po? Anong reason?
Yung si Mercedes, dinimanda ko kay Pimentel na I use for Mercedes and then I pay for that CPO, ano ito?
Oo. Mm.
Citizens.
Oh.
Siya na lang ko sa citizens ko, wala na sa akin.
Sino po yung Mercedes na yon?
Kung daw yun ng father, katulong ng father, katulong ng government.
Ano po yung connection nyo doon sa Mercedes na yon?
Mercedes, kapitbahay.
Ah, bali siya na.
Ay, Mercedes, ang kapatid yon, asawa ng kapatid ko din.
Mm.
O ay ano yan?
Ah, opo. Opo. Mm.
Ganyan kami.
Mm. Ito pong pinto nyo, Lao, ang ganda po ano dahil karton.
Karton, oh. Yun. At saka kawayan na maliit, pinako na lang.
Sino po ang gumawa niyan? Yang
Si Aki.
Akala ko lang sliding yan.
kala ko sliding po ano, tapos ayan po, pwede ko po lang bisita muna itong kwan mo.
Oo, okay lang.
Doon ka lang.
Ayan po mga kalingap.
Ito po yung bintana ni Lola.
Oh.
Karton na lang po.
Mga karton na lang po ano.
Oh.
Pwede.
Talaga, wala na.
Pasok na.
Ay,
Ay naku po.
Lola, surprise ka talaga namin.
Jesus Maria.
Sabi namin, kamusta na kaya si Lola? Kawawa naman yun, sabi. Hmm.
May padi dyan. May padi dyan.
Ayan po mga kalingap, ito si Lola ano po.
Ah, meron ba?
Palibot na dito, Father.
Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo, ito si Lola.
Pare? Ah, naglilibot na sa bahay mo?
Iyaw sa likod sa bahay ko.
Kuan po, talagang
Ano yan? Tatlong, 4 na linggo na yan.
sobra na po ang
Become a year.
kuan na po yung bahay niya, oh, tabingi na po, oh, at saka kaunting kuan na babagsak na talaga. Alam nyo mga kalingap, ano, hindi ko po alam kung ano ko po ang gagawin dito, ano, dahil ito po ay naibigay ko na po. Baka po hindi naman mapansin din ano, at kung meron nga lang po tayong kakayanan na para magpa-repair nitong bahay po ni Lola ano. Sana sa kaunting buhay na natitira niya dito ay maka tikim man lang siya ng kahit na kaginhawaan sa buhay ano po mga kalingap. Ayan po mga kalingap po. Kuna po siya. Talagang giba na po siya ano. Ayan po mga kalingap. May mga tukod-tukod na lang po sa kanya ito. Ayan na, ayan bumagsak na rin. Ayan po.
Ayan po ang kuhan sa kanya at wala na rin po sa kanyang tumutulong. Yun nga po, natutulog na lang daw siya kahit walang kinain. Kaya ho, ito, mabuti na lang po mga kalingap at nandito po tayo. At pagpapatuloy po natin yung supply ni Lola. Ano po? Ayan po. Oh.
Ligan niya na ano. Baka matumbahan na si Lola nito.
Ayan po.
Hindi ka natatakot la, baka matumbahan ka ng bahay mo?
No. I'm not afraid.
Don't be afraid.
But God is knows me.
Yeah.
Yes.
Mm.
Nakakatawa na lang ako sa iyo. Tanaalaala mo pa ako.
La, hindi po kita la makakalimutan dahil ang nagkaroon lang po tayo ng problema po ano.
Siyempre la. Sino mo, oh, hand.
Kaya ayun.
Ay, tanggal na.
Hindi bale, hindi bale. Doble po yan.
Ay.
Pero po la, kung kuan po ha, sana meron pong yung pangako ko sa iyo na pansit ano po na napaka kuan lang po mga kalingap yung kahilingan po ni Lola no. Pansit lang po sa kanyang birthday.
Saka itong bahay na talaga.
Hindi ko po naibigay.
Mga paklang na ng palakpak na ng niyog dito.
Dahil lang nga po sa wala ako dito. At nasa ibang lugar po tayo ano. Pero po
Ito mga bubong niya, puro na lang ano.
ayan po mga kalingap po, baka po madaganan si Lola ng bahay niya, talaga pong gumiba na to. Oh.
Turuan na yan po.
Po?
Turo.
Tulo na talaga?
Oo.
Ito, puro plastic na yung bubong.
Oo.
Dapat napalitan naman.
Opo, hindi na po ito lang pwedeng palitan. Kailangan po nito bago lahat. Hindi na po, wala na dito talagang, wala na pakikinabangan dito.
Pag itinulak po ito, wala na.
Opo.
Isang tulak na lang.
Kaya
Kaya mga kalingap, aray ko.
Sola, ano po yung naramdaman ninyo nakabalik po ako dito sa inyo?
I am very proud so much.
Oh. <laughs>
Happy ka po, la?
Ako sa inyo, kayo remember me.
Eh.
So like you also.
Opo. Ayan la, meron po dyan, may prutas dyan la, at saka may gatas kayo.
Opo. Opo.
Meron kayong may tinapay dyan. So, hindi lang po ako nakakuha ng kung ano po yung pang-ulam ninyo, ano. At may bigas kayo. At huwag po kayong mag-alala, Lola, dahil meron naman po tayong mga viewers, ano po, na pwede pong tumulong sa atin para mabigyan po yung kuha ninyo, ano, yung mga kahilingan nyo po, ano.
Ano pong birthday niyo po nung handa niyo po, la, nung nag-birthday kayo?
Ano pong ginawa nyo nung birthday kayo?
Wala.
Wala lang.
Wala lang po, walang nakaalala sa inyo. Wala. Ayan po.
So ngayon po la, pwede na po kayong magsaing ano. Wala.
Ay, makabili siya ng
So ngayon la, kukuha na muna po kita ng kuan ano, kaunting cash la, para po kapag may pwede ka pong bumili ng kahit na ulam muna muna po ano, at awa ng Diyos po ay makabalik po ako dito para mabigyan ka ng kung ano man po yung pangangailangan mo dito ano. At sa iyong bahay po ano, wala po akong kuan pa ngayon. Hindi ko pa po may promise kung kailan po ito magagawan po ng paraan ano. At kasi po hanggang sa ngayon la, wala pa po akong sponsor ano la. Ito po ay sarili pong kwan at meron sa ganito po, meron din pong tumulong sa atin na magbigay po nitong mga ng ito pong bigas na to, at maraming maraming pong salamat sa from Canada po, si Mrs. N, si Ma'am N. Maraming salamat po sa pagbigay niyo po dahil si Lola po ay naabutan natin ng iyong tulong.
Hindi pa raw siya nakain.
So ngayon la, pwede na po kayong kumain la, may gatas dyan, may asukal, merong tinapay. Ayan po la. La, tanggapin mo muna po itong kaunting barya po ano. Ayan po. Pambili po ng kwan la, pambili po ng ulam mo muna po at sana po ano, makabalik po agad ako dito. Ayan po. La, ano pong masasabi mo sa mga nanonood po sa atin la?
Ay, maraming salamat. <laughs> Salamat sa kanila, salamat sa inyo, lalong-lalo na kayo.
Ay, mga kalingap, si Lola po ay talaga pong kailangan po natin ng tulungan siya. Ano po?
Nawagan mo sa mga viewers.
Ayan po sa mga may mga maluwag na kalooban po dyan, sa mga sumusobra-sobra naman na po sa inyong mga kung ano. Kung gusto niyo tumulong kay Lola, ito lang po siya.
Nothing helping me, neighbors, nothing.
Wala po talaga.
Makatikim man lang si Lola ng kunting
Pasalamat sa iyo, kaya nakarating na naman kamo. Kung mayo.
Bakit ka la naiyak ka la?
I proud you.
Po.
Oh, sige po la, hanggang dito na lamang po muna ang kuwan ko sa inyo at wag po kayo mag-alala ano la sa sana po merong may makakita po sa ating video ano po at magpaabot ng tulong para sa inyo. Siguro po la itong sa mga pang-araw-araw ninyo pwede po natin masuplayan ano po, pero ito pong pabahay la, sana po may makakita po ano at mapagawaan kayo, maantig yung kanila mga puso ano po. Kung sa iba nga pong mga malalakas ay tumutulong sila ano, lalo na po kayo sa inyo na talagang wala nang sumusuporta. At narinig nyo ako la? Opo. Ayan po mga kalingap. Ayan. Ayan po la, ano po, marami pong salamat at sana po makabalik po kayo dito.
Ay, very, very thank you. Sobra.
Okay po. So, ibig nyo kong sabihin na alala nyo ako?
Opo.
Ayun. <laughs> Ayan. Ayan po mga kalingap, kasi po nung nakita po natin siya una lang po ano, ay naibigay ko na po ito sa kanila. Kaya hindi ko muna po ito palaging pinupuntahan. Dahil nga po, sabi ko baka mapabahayan ano po. Ay wala hong palad si Lola ano, wala hong tumitingin sa kanila. Kung hindi ko talaga puntahan dito, wala po ano. Mga busy po talaga sila mga kalingap. Ayan, kung makita nyo ho mga kalingap, itong kanyang bahay ay puro trapal po at tumutulo na yung trapal po ay tumutulo na rin po. Kaya mga kalingap, ito na po ang Ito na po yung oras para sa ating pagtulong po.
plastic.
Ayan, akala ko nga po wala dito kanina. Ayan. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video para kay Lola. At narinig naman po ninyo yung mga kahilingan ni Lola. At nakita po natin yung pong kalagayan ni Lola na yun nga po sabi niya, buti po dumating tayo dahil meron po siyang pagkain na sa ngayon dahil na bigyan po natin siya ng pagkain ano po. At maraming maraming pong salamat sa nagpaabot sa ng tulong ano po na from Canada. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag kayong magsawa na tumulong po sa tulad po ni Lola na wala na pong kakayanan na maghanap buhay po at wala pong sumusuporta sa kanya. At yun nga ho, kapag nagugutom siya, yun po tinutulog na lang. Tulad nga ho nang dumating tayo, ano, wala, akala ko walang tao. Kaya ho, mga kalingap, Buksan po natin ang ating puso, yung mga para po matulungan natin si Lola. Ayan po, hanggang dito na lang po mga kalingap at sana po wag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog at Kalingap Rab. At sana po itong ating video, sana po paki like and share naman po mga kalingap at wag po nating skip ang ads para madagdagan po mga kalingap itong ating mga pantulong. Ayan po, marami pong salamat, hanggang sa muli po. Ayan.